Lang po.
Hindi, okay lang. So magandang umaga, si Ka Turing at may bisita po tayo na isang ika nga eh kapatid natin sa sekta, mananampalataya. At bago niya nga tayo bigyan ika nga eh ng salita ng Diyos, na pagpapahayag ng salita ng Diyos, eh i-entertain din po natin siya bilang isang customer. May mga katanungan din po siya bilang isang customer.
Ay.
So mamaya, siya naman po ang... siya naman po. Taga saan kayo, sir?
Taga kuwan lang dito lang ako, taga Mark Street.
Ay, ay, taga Mark Street.
Oo, oo, taga dito lang po ako, kapitbahay niyo.
Oh, taga dito lang po siya. Ay, ganun, oh.
<laughs>
Ano yung mga tanong niyo, sir, tungkol sa LPG? Baka masagot natin.
Ay, wala naman. Hindi na nakuwan ko lang na ah,
Nagtaka ka na may mga batas, may batas pala at meron na pala bagong mga regulasyon.
may Oo, kaya nga sinasabi mo, ah, ganun pala yun.
Oo. Kasi, kasi sabi niya, akala niya basta parang alak na pagka bumili ka, kung ano-ano, pwede niyang ibenta yung alak.
Ito pala.
So ngayon, sinasabi ko, hindi pwede.
Hmm.
Kinakailangan po sa bagong batas ng Republic Act 11592, ito po yun na nilagdaan ng ating Pangulong Duterte noong October 14, 2021, at nagkaroon po ng full implementation ng 11592 na yan, kasama yung pong kanyang mga implementing rules and regulation.
Oo. Mm. Mm.
Nalagdaan na po yan at implemented na na bawal magbenta ng mga generic. Generic, hindi ang generic, alam mo naman ang generic, walang mga brand name, walang mga tatak.
Mm. Hmm.
Kaya ini-educate na natin si customer ngayon, yung pagka si customer bumili, either by person, in person, or either by phone, tatawag siya.
Mm.
Pagbilan nga ng ano, ng tangke, ng M-Gas, yung kulay orange, yung kulay blue, yung kulay ganito.
Ah.
Yun yung dahilan kung bakit nawawala yung tangke na good ni customer dahil hindi niya alam kung ano yung tangke niya.
Oo.
At ngayon, yun yung pinagbabawal ng batas. Yung hindi mo malaman kung sinong ituturo. Walang sense of accountability.
Ah, oo.
Kumbaga, habulin mo, ako lang. Eh, tamang-tama nagsara na ako, hindi mo rin alam kung saan ako eh. Whereas, Regasco yun eh. So, pwede nating habulin si Regasco. As long as na kanya yun. So, titignan natin na yung bang date of requalification, nandyan. Baka mamaya abuse yan.
Hmm.
Andyan yung mga tinatawag na requalification. Ito is 2021 ang last requalification date nito. So, after, ano, hindi, nung 2021 na requalified yan, magbibilang ka na naman ng after 5 years kasi mga second hand na siya. So, kinakailangan dumaan niya sa proseso ng maintenance inspection facility ng mga mga ano, no, mga authorized requalifying center na nagre-requalify, na nagsasabi na ito ay okay pa at hindi na okay.
Hmm. Tama.
Sa pamamagitan ng pag-check ng mga collar, ng steel, ayan.
Ganun yun.
Oo.
So, bawal na yun yung magbebenta ka ng walang tatak, bawal na. Eh, bakit, ano po, ako po si Ka Turing. Ah, si ni Ka Turing, oo.
Sabi ko.
Bakit may mga tangke na nakikita natin dyan na nagkalat? Meron pa naman, no? Marami, kasi nga marami ring pasaway na handang ibuwis yung ika nga, eh, natitirang hibla ng kanilang kapital. Basta lang makapagbenta ng mga pasok doon sa ano, yung, alam mo yung malaki kita pagka unbranded, walang. Eto, hindi na kasi didiktahan ka ng presyo.
May
May SRP.
SRP.
Tapos, pwede ka namang mag-overprice as long as na reasonable yung presyo mo dahil siyempre, i-deliver mo yan eh. Gagamit ka ng rider. Yung SRP nila, normally, yun yung mga for pick up lang yan. Dami na, dami ng ano, regulasyon ngayon. So, hindi ka pwede magbenta nang hindi ka authorized. So, ayan, pakikita natin sa kanya. No, ayan, yung ating, ito yung galing sa DOE, Department of Energy, na nagpapatunay na ito lang yung pwedeng ibenta mo, Ka Turing. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Walong brand ang pwede lang nating ibenta. Outside dyan, hindi na pwede. Pero pwede tayong mag-capture. For example, yung tangke mo ay ano, ibang brand. So, pwede nating i-capture yan. Ayan. So, ang pangunahing dahilan, ang pangunahing pong reason kung bakit naakda ito is yung para matukoy kung sino ang accountable, responsible dun sa tangke. At syempre, yung pong kaligtasan, yung safety, na ang daming dahilan, na yan ang pinakadahilan kung bakit nagkakaroon ng kabi-kabila ang mga sunog. Ayan, ayan po ah. So, pasensya na po, kakarating lang ni Ka Turing, galing po ng Nueva Vizcaya, kanya maitim, no? At nag-enjoy naman po tayo, no? At ngayon, back to normal operation po si Ka Turing. At syempre, tayo naman po ngayon ay sa-subject natin ang sarili natin sa ating ika nga ay spiritual, ika nga requirement, no? O, sige po. Sa muling pagkikita natin, ito po si Ka Turing, ang tangkero ng bayan. Magandang umaga po at magandang buhay.